Marami nang tatanong kung bakit wala daw ipon yung mga OFW. Hindi nyo alam guys kung gaano kahirap mag-ipon dito sa ibang bansa. Saka nyo malalaman guys kung nandito lang talaga kayo sa abroad. Mahirap magsalita ng patapos na kung ako ang nandyan, hindi ako magpapadala. Minsan lang. Naku, hindi mo masasabi yun guys. Lalong-lalo na kung maririnig mo sa pamilya mo na nagugutom, walang makain, ganyan. Is napakasakit para sa aming mga OFW yun. Kaya yung iba sabi nila napakamali ng mga mindset ng mga OFW, padala ng padala. Naku, kung nandito ka sa ibang bansa guys, hindi mo masabi na mali yung mindset namin. Dahil pagdating sa pamilya, wala, durog na durog talaga kami kapag maririnig namin na wala talaga sila. At isa lang naman ang kasayahan namin guys, kung makita namin yung pamilya namin na kompleto kumakain, maganda yung kinakain nila. Naku, kahit sardinas lang yung ulam namin ito or indomie or itlog, napakasaya na namin. Ganun kasarap guys, ganun kasaya kapag makita mo na kompleto yung pamilya mo at masaya sila, hindi sila nagugutom. So kaya wala kaming naiipon dahil doon guys. Yun lang ang kasaya namin na magbigay sa kanila. Hindi nyo masabi guys yan kapag nandito na kayo. Hindi nyo masabi na hindi ako magbibigay sa pamilya ko. Naku, hindi. Hindi nyo masabi na titipirin ko yung pamilya ko. Naku, hindi guys. Kapag nandito na kayo, saka nyo malalaman ang sagot ng lahat ng tanong nyo na yan. Mahirap man i-accept guys na wala talagang ipon yung OFW. Kailangan tanggapin talaga. Lahat kami dito OFWs wala talagang ipon guys. Meron man yung iba, siguro nagsisave yung iba at siguro ginagamit ng pamilya nila sa ano, may mga ari-arian nung umalis pa. Pero kami ganito, mahirap na alis sa ano, punong-puno ng utang. Kaya yung iba walang ipon eh kasi nagbabayad din ng utang guys. Kaya hindi nyo masabi na walang mindset ang OFW kung hindi nyo naranasan ang hirap, lalong-lalo na sa aming mga kadama. Diba?